Up, two, three, and one, two, three, up, up. Ay, aral na aral nilang dalawa. <laughs> Parang yun yung bonding moment niyo, ano? Oy, Azul, umiiwas ka. Mga magkano na collect mo ngayon, sir? Two, three. Hindi lahat ng prinsipe nasa castle. Ang iba, BINI. <laughs> Let's go to... Naku, sir, sisigaw talaga yung nasa ano, pagdadaan kami ng checkpoint, magpapahuli kami sa'yo. Six, seven, Gabriel! Ay, ay, Gabriel! Wow! Eh, eh, Mahi mahiyain ka? Oh, oh my God! Hey! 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 No! Ano, Sir Mike? Saan ka talaga sumasayaw, sir? Ay! Kagawad! Kagawad! Para sa susunod na eleksyon! Ay! Si Kapitan din! Si, ay, kagawad! Sasayaw sila? Sabi ng kanina, sasayaw. Yes, yes. Kaga Bakit may iba? Ah, ay, ano ron? Ay!
Ikaw ang mahal.
Wow!
Laman ng tula, tunog ng gitara at himig ng kanta.
Take this moment.
Kumupas
I remember how sweet dance.
And of course, Julia. Come on, two, three, and cha, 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 and two, cha, cha, cha. Kailan ang eksaktong birthday or birth anniversary ni Julia Benedicto? Alam mo, hindi pa siya nakakasagot, tumatawa na siya, yung tawa niya pang traidor pa. <laughs> Ayos ka nga, anong birthday niya?
September two, two thousand six.
How do you know?
Ka-birthday niya yung boyfriend ko po.
Patingin nga ng boyfriend ni, ano? Bring me susi ng sasakyan. ten, nine, eight, seven, six. Oo, oo, oo. Ano, lalapit ka pa? Lalapit ka pa? Nandito na. Congratulations, ma'am. Ang bilis po, ano. Buti na lamang po, naupo po kayo dito sa harapan.
Peter Piper picked a pick of pickled peppers.
Wow!
A pick of pickled pepper, Peter Piper picked and pick a pick a pick a pick a pick.
Oh! <laughs>
Piper Mike and Peter Piper pick a pick of pickled pepper.
Okay. Gusto ko mas dramatic. Ah. One,
Peter Piper pick a pick of pickle peppers.
Delikado.
A pick of pickle
No!
Piper pick
Oh!
of pickle peppers.
Bisita na matagal nang naghahanap ng syota. Dalhin mo din! Oh, di ba ang lapit? Ano, hinila mo lang yung kapitbahay mo. Okay. Ma'am, totoo po ba na naghahanap daw kayo ng jowa? Yes po. Ay, ikaw talaga. Dito ka nga! May pa-half moon, half moon ka pang nalalaman. Boyfriend lang palang hinahanap mo. Gusto mo ba ng taga-Esperanza? Opo. Yeah!
Maginoo, pero medyo
Walang yabi rito si ma'am, ano? Eh, eh, Ma'am Lorena, meron ka bang marirecruit na Esperanza? Wala, wala. Gusto ng mga Ginoo na medyo ilang taon ka na ba? twenty-one. Pag twenty, pag line of two kasi gusto ng medyo binabastos-bastos siya. <laughs> Boring kasi minsan, ano, di ba? Kung pero bait-baitan, syempre bastusin mo naman ako. Paano yung medyo bastos ito? Julia, bawal ka pa dito, eighteen ka pa lang, ha? Siya pa lang ang pwedeng bastos, eh. <laughs> Char na. Kikilig ka, nagka-boyfriend ka na ba? Bakit nakatingin ka? Secret-secret ka sa twenty-one ka na. Imagine, humingi siya ng mga Ginoo na medyo bastos, tapos pagtanungin ko nagka-boyfriend na, sasagot ng secret.
When ano?
Title?
Pantropico.
Dance! You have to dance! Ay, hindi! Ipapakanta ko kay Gwen. Kanta.
Peter Piper pick a pickle pickle peppers. <sighs> Peter Piper pick a pickle pickle peppers. If Peter Piper pick a pickle pickle peppers, where's the pickle pepper? Oh.
Happiness and unforgettable celebration! Sultan Kudaratenios! Handa na ba kayo?